Hey mga choy! Kin-invite man ta sa menu launching sa Cafe Rodrigo. Automatic ipakita na to mga lami ang mga pagkaon. Na ato ang matilawan diri. I-rate na to unsa kalami.
I-rate.
Tara, sabay na po i-reveal na to mga prices ani mga pagkaon na.
Inyo. Let's
Let's go! Diri ta karon sa Anchor Hotel, Santiago Boulevard.
Tel.
Diri lang sa gilid ang Cafe Rodrigo.
Go.
Pagsulod nato dira mga gisugat ta nila og welcome sa ilang restaurant.
Gisoy.
Grabe ka overwhelmed gyud ang pag-welcome nila mga choy. Isa po dira mga choy no.
Choy.
Grabe ka excited gyud ako na ma-witness ilahang menu launching.
Pag wala Choy.
Wala pa gyud nagsugod mga choy. Makita na nimo unsa kalami ilang mga pagkaon nga gina-display diri ah. Sa nawong pa lang makalaway na gyud siya. Birahan ra ta kaon niya. Naa pod sila mga pika-pika nga gina-serve diri ah. Napoy pasta ug ang pastel. Ang nakanindot gyud diri mga choy.
Ang Choy no.
Kay ang vibes diri ah, mura gyud kang naa sa dili gyud kamahayan kay hastang nindota gyud ning lugar.
Barko.
Syempre dili po mawala ato ang chef diri ah. Nga gina-explain niya o gina-improve pa ang mga pagkaon para mas malami pa pag maayo.
Yo.
Pag-unbox nato dira sa mga prices, mga nagtuo gyud ko mahal kay ilang mga baligya diri ah.
Mga choy.
Pero affordable lang diri kayo. Mao to nagsugod na ta panguha diri mga pagkaon mga choy. Mao ang gyud ato ang ginahulat para matilawan nato isa-isa ilang mga pagkaon. Pasta with bread, tang dauga na gyud ni. Dili po ta palupig dira mga choy.
Choy.
Ganina pag gyud ko naglaway aning pagkaon na ba.
Ba.
Try nato ni kung unsay lasa ani. Ang traditional Caesar salad. First bite pa lang mga choy. Lami kay siya nga humok.
Choy.
Maganahan gyud kasi ikaon.
Git.
Try po nato ang deep blue tuna wrap. Pastang lami gyud sa tuna choy. Ang price day ani two hundred twenty. Next, ang nilasing na shrimp. Pagkaon na to diri ah, lami gyud siya. Mahubog gyud ka apil sa kalami. Ang price ani mga choy, two hundred eighty. Ang next na to tilawan mga choy, ang Italian pasta. Penne pomodoro, two hundred fifty-five lang ni mga choy. Swak gyud kay atong paglasa ani. Parisan po ni mag bread, ah, sulit kaayo. Naa po sila soup diri mga choy.
Choy.
Nadili gyud nato ikalimod, galami gyud siya.
Sa
Sige na mogbanat sa mga pagkaon diri mga choy.
Choy.
Hapit na mi mabusog pero naa pa day main course. Bihon gisado for only two hundred. Chicken lumpia for only two hundred thirty. Naa po sila vegetable curry two hundred sixty. Syempre dili po na mawala ang sizzling sisig two hundred sixty-five lang.
Pork. Lang.
Sinigang na hipon, buttermilk chicken, daghan pa kay mga pagkaon nga pwede niyo pilian. Ang pinaka the best ko diri mga choy, labi nagdalaon nimo ang pamilya, barkada, ug imo ang loved one.
Barkada.
Kay dili gyud ka mapaulawan sa mga pagkaon nga gina-serve nila.
Sawan.
Ang isa sa pinakaganahan gyud nako diri ah, kaning fried ice cream. Kay pagpikas nimo dira mga choy, na siya crispy nga side.
Cream.
Dili na mo masabtan na lasa niya hastag yung lamia.
Nine.
Ug isa pa mga choy, naa na sila special halo-halo. Mo na ay na mo pagdugay-dugay. Diri lang na sa Cafe Rodrigo, besides Anchor Hotel, Santiago Boulevard, General Santos City.
Go.
Tara na!